Hello guys, good morning. So guys, i-share ko lang po yung aking nabasa pagkagising ko ngayong umaga. So guys, nakita ko yung isa nating um, content creator na magaling din naman, magaling naman siya. Kasi nga nakita ko yung kanyang account, okay naman. At hindi ko na lang banggitin yung kanyang pangalan ha. So sana mapanood mo to, sir. So naawa ko sa kanyang effort kasi magaling talaga siya as content creator. Guys, ito lang masasabi ko, kaya ako ingat na ingat dito sa aking page. Kung maalala nyo, kung dati ko na kayong followers, naalala nyo ba tong account ko na may umakyat sa aking live? Almost four hours yung live ko na sayang. Dinilit ko siya guys. Kasi po, may umakyat na siguro hindi pa talaga nila alam yung mga bawal at hindi. May mga umaakyat kasi sa live guys na walang pakialam. Wala silang pakialam kahit maingay ang paligid. Wala silang pa- pakialam kahit ano yung sinasabi nila. Kasi mayroon tayong tinatawag dito guys na hate speech. Kung gusto nyo po yan makita guys, pumunta kayo sa inyong dashboard. Then hanapin nyo yung monetization. Di ba pag pumunta kayo sa inyong monetization, lagi nyong chine-check yung uh, eligible country. Then pangalawa, kung naka-check ba yon yung monetization policy, yung naka-highlight dyan na blue, i-click nyo po yan. Yan dyan guys, mula pag-click nyo dyan, makikita nyo yung ano yung bawal, ano yung hindi. Kasi guys, nakatingin lang kasi kayo dyan sa pagtingin nyo sa inyong monetization, lagi nyo lang minomonitor kung naka-check ba yan o naka-cross out. Pero hindi nyo, mostly ha, mostly, hindi nyo po chine-check yan. Ang karamihan, tinitingnan lang yan kung naka-green ba or naka-cross out. Tama ba ako? Hindi. Karamihan ha, mostly talaga yung mga content creator ngayon. Ang tinitingnan lang nila, dumami followers at yung sixty K minutes of view. Pero yung monetization policy na naka-highlight, hinighlight na po ni Facebook yan, ni Meta. Para yan buksan nyo. Pero hindi nyo binubuksan. Mayroon pa isang comment dito sa akin. Sa, sa dami kong followers, isa siya na napansin ko kagabi na ang dami ko daw sinasabi, hindi ko naman daw pinapakita. Guys, ikaw kuya, ikaw yung hindi nangangalkal sa iyong cellphone, sa iyong account. Hinighlight na po yan ni Facebook. Nandyan na yan, pero hindi nyo pinapansin. Ang tinitingnan nyo lang, naka-cross out ba siya or naka-check.
Yan ha, alam ko kayo, ganyan na ganyan. Kasi ako guys, mapagmasid ako sa aking pinapalo at yung laging nagko-comment sa akin. Kahit hindi ko kayo pinapalo kasi may limited naman ang pagpalo natin dito. Pero once na lagi kang nagko-comment sa aking account, papansinin kita. Naka-secret hide lang ako. Hindi ako talagang nagpapakita, hindi ako nagko-comment. Viewers mo ako, pero minomonitor lang kita kung tama ba yung content mo or yung ginagawa mo. Kaya guys, sa totoo lang, ang dami po talaga ditong mga hindi pa alam kung ano yung bawal at hindi. Sige lang, hinahayaan ko lang po. Kayong bahala. Kasi nakikita nyo naman eh. Nakikita nyo na lahat, pati yung mga uh, big content creator. Nasaan na? Gumawa na sila ng panibagong account. Kasi sabi nila wala daw silang violation. Hindi kasi nila tiningnan yung content monetization dun eh. Sa baba ng eligible country na naka-highlight na blue, hindi nila tiningnan yon. So yun lang kasi nag-ingay na yung aso ko. Thank you guys.